Out guys, dito sa S K M. Ayan o. Dito ko sa ano ba to?
Thinking Tolls.
Thinking Tolls.
Ano pangalan?
Thinking Tolls, sir.
Thinking Tolls, sir.
Ayun, Taking Tolls Island Mall. Dito ako bumili ng cellphone ng aking tiyuhin at tiyahin. Bago ko kayo bibigyan, ito twice ko muna kaya. Ito yung cellphone nyo. Yan o. Ayun sila sir, oh, tsaka si ma'am. Shout out yan, ma'am. <laughs>
Hey.
Ging ging. <laughs> Ayan. Ito, marami silang cellphone dito. Pagpilian, may promo sila, marami. Pwede na kayo pumunta rito. Marami silang cellphone na promo available. Hmm. Dito lang yun sa third floor ng ano, Island Mall. Ayan o. Thinking Tolls. Ayan o. Ayun si boss oh. Shout out boss. Ging ging.
Hey, shout out.
<laughs>
Hi! Sa may channel yung boss kay Palo na to.
Bagcat T V boss.
Hey, follow na mo, sir. Sir, follow mo, sir.
Bagcat T V.
Sir?
Bagcat T V.
Palo na to na.
<laughs>
Follow na to, eh, follow.
Deserve.
Ay, ito rin yung kasero. Yung kasero nilang maganda, oh, ayun oh. Oh. Eh, ging ging.
Uy, uy, sana all.
Shout out, ma'am. Hello. Shout out. <laughs>
May jet lag. May jet lag yan, sir. May jet lag yan.
Nag nagluya man ka ma'am lagi. Na nabintahan na ka, nagluya ka gyapon.
Galing galing na Singapore. Galing Singapore, sir.
<laughs>
May jet lag yan, galing Singapore. Kaka-duty lang yan, sir.
Paano rin yung tempered sir ah?
Ah, okay, sir.
Ayun oh.
Ano ba yan?
Dami.
Pagka? Asan ba dito, sir?
Bag Bagcat po sir. C, C A T.
Ah, sa YouTube mo, sir.
YouTube tsaka ano, YouTube tsaka Facebook.
Ah, Facebook, sir.
Isa isa lang.
Ah, nagka na kag. Loh, nakuha one point three four M, sir.
B, hindi Big Cat sir, Bagcat. B.
Ah.
B A. Kana.
Listen yun mga iglesia.
Sa YouTube na, sir, no?
Lo, upat kabuk mata na sipyat pag yun pareha tayong duha ani.
YouTube tsaka eh, ayan.
Yan.
Mm.
Ah, nako no. Ah.
Kani, follow si sir kay.
Mao na ako ang YouTube. Naa po ko'y page sa Facebook.
Ah. Ah, sige sir, follow.
Ayun, dami silang accessories doon sige, okay lang.
Follow back ko, sir, ha?
Bag Bagcat T V sa YouTube ko to.
Pre mo atong
Mayroon ding ano, mayroon ding sa
monetize ito, sir, eh. Naka two point four ka na.
monetize na yan. Ayun, dami accessories.
Sa akin, thirty M, sir.
Oh. Ano ba page mo?
Ah.
Pwede mo i-ano dito yan.
Kasusyo.
Kasusyo Vlog.
Kasusyo T V.
Kasusyo T V. Sige, sige, ay, ay ano kita i i-promote kita rito sa channel.
Sige, sir. Sige, sir. Thank you, sir. Saka yung Huawei, sir.
Tsaka i-add.
Yung Huawei na ano, sir. Yung Huawei na laptop.
Ayun oh, Huawei. Ah, sige.
Eh, ano sa, sa page, isa din yan para ilagay ko yung pangalan mo doon.
Comment ako dito, sir, ah.
Sa, iisa lang din yan sa YouTube, tsaka sa Facebook page.
Facebook, no?
Isa lang pangalan ko. Yan mga ka-idol, pwede kayo pumunta rito. Marami dito. Ayan o. Ging-ging yan. Ito, ang dami accessories dito. Ayan, lagyan pa nila ng ano, tempered yung binili natin. Siyempre, yan yung mga paano i-twist. Twist muna natin sila. Abangan mo lang yung ano natin, twist prank natin sila. Yan, nilalagyan na nila ng ano. Marunong, ano, iba talagang sanay, oh. Walang bubbles, oh.
Ana ma'am, Huawei ma'am.
Baka namang i-bubbles mo, sir, naka-video ka.
Walang bubbles yan, sir.
Kuhang-kuha, kuhang-kuha ka sa C C T V.
Kuha ko yan. Tingnan mo yan, sir, oh. Isang tiklop lang.
Ayan. Ayun, oh. Tapos na ang cellphone nyo, mga inday.
Yun, oh.
Tayo. Punta na tayo dun sa ano, terminal para makauwi na tayo mga ka-idol. Bye bye, I C M muna ngayon. Babalik lang tayo sa susunod.
Puta ng T V nang
Ma-receive na lang, de.
order order sa gibayran na di ay.
Ma-receive na lang.
Yawa! Yawa! Anang helmet nimo? Anang helmet nimo?